Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 Di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee.
Ay, kumusta na kayo?
At the Moment with Imee.
Thank you, maraming salamat.
At the Moment with Imee.
Naku, ha, nandito kayong lahat.
At the Moment with Imee.
Taga saan kayo? Dito ba sa neighborhood? Ayan. Naku, maraming salamat sa pagdalaw ninyo.
At the Moment with Imee.
Thank you, thank you.
At the Moment with Imee.
Naku po, andito na naman tayo sa palabas.
At the Moment with Imee.
Ayan, andito na naman tayo. Isang makulay na linggo ng hapon sa inyong lahat. Nag-uumapaw na ligaya at excitement ang aming nadarama dahil kapiling na naman namin kayo. At dahil every Sunday, Family Day, kami na ang bahala sa bonding at may kasamang learning. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang ihahatid namin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso? At the moment, naku, kahit ano pa yan. Basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan. Bilang bahagi pa rin ng aming pakikiisa sa Nutrition Month, hatid namin sa inyo ang mga biyaheng may kwentong kalusugan. At sa hapong ito, samahan natin si Juliana sa kanyang food trip sa Tondo. Juliana, mag-take out ka ha!
Aba syempre, Sen, di pwedeng walang take-out para sa'yo. Talaga namang mapapa-food trip ka sa dami ng samot-saring pagkain dito sa Ugbo Night Market. Kaya, i-moment na yan!
Dito sa Ugbo Market, talaga naman samot-saring food trip ang makikita mo. Meron pang dessert, meron pang heavy meal, meron din mga pika-pika. Kaya ngayon, itatry na natin ang ating first stop dito sa Takoyaki. Ayan. Mm. Dessert naman tayo this time. Tikman natin. Mm. Sarap! Ito po ay halagang one hundred forty pesos. Ayan, bonggang-bonggang dessert.
Sir, welcome. Hi, me.
Sarap yan. Ayan, tapos meron silang corn dog. Ayan. Meron silang mga fruit shake. Meron sila dito tempura. Tapos ito, meron silang crablet, butcheron, bulaklak. Ito kay ano, binlog namin ni Senator yan, yung, ewan ko, nakalimutan ko ng tawag doon. Naku, kaya advice ko sa inyo, pag pupunta kayo ng Ugbo, kailangan sa unang tindahan pa lang hindi na kayo magpapaka, hindi muna kayo magpapakabusog dahil marami pa kayong babaybayin. Ayan. Masarap ba to, ate?
Yes. Tikman mo.
Ang sarap. In fairness, buy one, take one. O ayan, murang-mura, sulit na sulit pa. Ang sarap. Refreshing. Naku, Sen, naka-ready ng mga take-out mo. Ewan ko na lang talaga kung hindi kayo nabusog. Kaya, Ugbo Night Market, ang tasty mo.
Sa pagbabalik ng A T M, makakasama natin ang trending image consultant upang maging malaya tayo sa maling pananamit at mga galawan nakakapangit. Lahat ng yan at marami pa dito lang sa At the Moment with Imee.
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.